Kaya mo yan? Sige. Nababuhat ka. Teka, teka, dahan-dahan lang. Teka, pakakay ako, pasabay ako. Masakit kasi ng aking ano. Saan ka pa galing yan? Doon pa, malayo. Ah, tapos diretso uwi ka na.
Hindi pa.
Hindi pa, saan ang diretso mo?
Ah, ano pa? Tanauan.
Patanauan. Dadalhin mo pa ang bigas na to hanggang Tanauan. Ha?
Ay, ito.
Dadalhin mo yung bigas na yan. Ang bigas na binuhat mo to ay sa'yo na. Para sa'yo yan. <laughs> Ba mo na. <laughs> Oh.
Marami pa ako diyan.
Para sa'yo yan. Biyaya para sa'yo.
Ito, ito ba
Ingat ka palagi ha. Maging uh, marangal lang sa ating ginagawang trabaho. Okay, ingat. Okay, para sa'yo yan. Idiretso mo sa bahay niyo ha.